Hello! Kumusta ang lahat? So ngayon ay gagawa po tayo ng bagong vlog kasi ito ay napansin ko common problem po talaga siya ngayon. Kasi most of the time may nag-message sa akin, yun talaga yung mga problem nila. Nagtatanong sila kung bakit zero na doon sa metwallet. Tapos nakalagay sa ibaba, transferred. So ganito po yung itsura niya. Ayan, ganyan po. Um, bali, ang nakalagay po dito ay sa ibaba, metwallet, tapos nakalagay yung email, and then dito sa gilid is transferred. So, na-transferred na siya, pero hindi pa siya nakapag-fill up. And then, ayan, katulad niyan, zero na po siya. So, wala na yung ten dollars, kaya sobrang alalang-alala na talaga sila. Kaya nag-P M na sila sa akin kung anong nangyari. And, ang ano lang, ang concern ko is, uh, okay lang po yan, huwag po kayong kabahan kasi as long as hindi po kayo makapag-fill up dyan, hindi naman po mawawala yan. Bali yung ten dollars nyo po is naka-pending po, nandyan lang sa Gmail na ginamit nyo po sa Chamet. Ngayon, kapag nakapag-fill up na po kayo, um, kusa na lang po siyang papasok doon sa inyong GCash na nilagay. Kaya dapat ingat po sa pag-fill up. Uh, i-link nyo po yung account, tapos fill up po kayo, and then sa basic level po, ay ilagay nyo po yung information ng may-ari ng GCash. And then, ingatan din po ang paglagay ng GCash number para hindi po kayo magkamali. And tama po yung uh, GCash number na papasukan ng inyong sahod para hindi po maligaw yung sahod nyo. And talagang ganon, napansin ko talaga ngayon, sobrang tagal nga pumasok ng sahod. Mga, siguro mga three to five days, ganon. Ganon yung napansin ko. Hindi katulad dati na pag fill up mo ngayon, pasok na kagad. And siguro, yung iba may violation or hindi ko lang ano talaga, kasi dati kapag may violation, talagang tatagal yung sahod mo. Matagal siyang pumasok sa GCash. And ngayon, eh, kasi dati pag fill up, pagkatapos ng fill up, pasok na kaagad eh. Maya-maya, andyan na. Kaya thank you na kaagad yung ginaguide ko. Pero ngayon, talagang wala. Kailangan mong mag-antay, kailangan mong uh, pasensya. Kaya, yun lang yun. Huwag kayong mag-alala kung hindi nyo po nakita yung ten dollars nyo kasi andyan lang yan. Basta ang mahalaga is nakapag-fill up po kayo, and kapag nakapag-fill up na kayo, so relax na lang kayo and mag-antay. So yun lang yun. Maraming salamat po, and kung may concerns pa po kayo or mga katanungan, mag-P M lang po kayo sa akin kasi Uh, pa, doon po kasi sa private message, makapag-chat tayo ng maayos. Kaysa naman po dyan sa comment section, mahirap po dyan mag-usap ng mag-usap ng mag-usap, di ba po? Kaya yun po yung dahilan kung bakit pinapa-P M ko po kayo kung meron po pa po kayong uh, gustong liwanagin or linawin. Pero kung wala naman po, and then okay lang naman, wala naman pong problema. So maraming salamat sa panonood and God bless po. Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye!